Luto tayo ng buttered shrimp kasi meron tayong bisita na Chinese. Ang mga Chinese, gustong-gusto nila yan maraming siling pula. Tapos maraming bawang. Ayan. Ayan. Amoy na amoy mo talaga yung, yung sili. Stir natin. Asa natin para mabilis. Lagyan natin ng isang buong butter. Ayan. Gawin natin ng konting golden brown yung ating garlic. Ayan, ang anghang ng usok. Usually kapag kami lang kakain, yung ating buttered shrimp ay walang sili. Pero dahil nga Chinese ang pinaghahandaan natin na kakain ito, nilagyan natin ng limang pirasong sili. Ayan. Ayan, ang sarap. And then, ilagay na po natin yung ating shrimp. Ayan, yung ating hipon. Hintayin natin maging red yung ating shrimp. Ayan, malapit na siya maging reddish. And then, nag-ready din ako dito ng ginisang gulay. Kasi mahilig sila sa gulay na ginisa sa sili, bawang, sibuyas, luya. Ayan, gustong-gusto nila yan. At saka ang gusto nilang i-partner sa shrimp lagi ay pineapple. Kaya yun yung ating in-ready. Tapos patikimin natin sila ng morcon. Ayan po. Anyway, uh, mukhang malapit-lapit na tong ating hipon, no? Haluin lang natin ang ating shrimp. Ayan. Ang anghang ng usok. Tsansahan lang yung nilagay nating asin. Naku, sana hindi naman umalat. Kalahating kutsarang asin. <laughs> Parang nadurog siya kasi halo ako ng halo, ano? Ayan. Yun, ang anghang na niyan. Tapos, gustong-gusto rin nila yung, ano, green pepper. Green pepper ba tawag dito? <laughs> Siling green, ayan. Lagyan natin ng siling green kapag maluluto na. So, meron na siyang siling pula. Meron pa siyang siling green. Tapos, gusto rin nila yung dahon ng sibuyas. Yan. As requested. Kasi one time pumunta na rito yon, pinagluto niya kami ng buttered shrimp ng Chinese recipe. Ito yung recipe niya eh. So, ginagaya ko lang. Okay? Hintayin natin maluto yung sobrang anghang nating buttered shrimp. Nadurog siya. <laughs> Anyway, what matters is the taste.
Naparami yata ilagay kong butter. Haluin natin hanggang madurog. <laughs> Ayan, I think it's now okay. So, we will off now the, the stove. Ayan. I-plating na natin. Sarap nito. <laughs> Buttered shrimp. Na parang may sabaw dahil sa butter. Dahil butter. Ayan. May pasok talaga kami today. Pero hindi kami pumasok sa college, no? Kasi nga may visitor kami. Bukod pa dun sa akin, napakaraming tatapusin na mga commitments. Ayan. Wow!
The feelings.
Ang dumi ng plating. I need tissue. <laughs>